Oh, bukas may exams, ha? Kaya gusto ko lahat kayo mag-aral ng mabuti. Para lahat kayo makapasa, okay?
Miss! Cecil, ah, uh, natatandaan mo pa ako?
Oo, ikaw yung kapatid ni Beng, di ba?
Oo. Alam ko nagugutom ka na eh. Mas maganda siguro kung kakain muna tayo. Natatakot ka ba?
Ba't ako matatakot?
Um, para sa'yo. Brad, sandali! Pera, ma. Thank you, ha? Uh, Galit ka yata eh. Kain, no?
Bakit? Ba't ba galit sa'yo yung kuya ko?
Meron pa bang taong matutuwa sa akin? Hanggat nakasabit sila kung tatak kriminal. Lahat ng tao, kasusuklaman ako. Kasama ka na ron.
Pero bakit nga?
Pinatay ko tatay ko.
Ano?
Hmm. Tapos, tinapon ako ng nanay ko sa Boys Town. Doon, naging matindi buhay ko ron. Puso ko, yung kalooban ko, kailangan maging matigas. Kailangan eh, para mabuhay. Yung mga kasama ko doon, kriminal. Paano? Yung puso nila, bato. Yung dibdib nila, pader. Adobe ang dating.
So the name of the game is survival. Is that what you mean?
Ha?
Eh, kailan ka nakalabas doon?
Pagkaraan isang taon, hindi ko kaya dun eh. Tumakas ako. At tago, siyempre kailangan kong pumood trip. Kaya pumasok ko ng trabaho kong kani-kanino. Doon ko naranasan. Inalipin ako. Ngayon ko lang nalaman na ang tao pala pag maliit, lalong inaapi. Lalong inapakapakan. Kaya sabi ko sa sarili ko, kailangan maging masama rin ako eh. Dahil lahat ng tao ngayon masama. Para mga buitre. Ang gusto nila, laging gulo. Kaya yun, pati prinsipyo ko, Laban sa lahat. Kahit anong paraan. Kaya yun, matigas na ang puso ko. Dibdib ko, pader, adobe na rin. Yun ang dating.
Bumbo, ano man daw sama ng isang tao, meron pa rin itong natitirang kabutihan sa kanyang puso. There's plenty of time to change. I will help you if you believe in God. Sabi nga sa Bible, di ba? When anyone is joined in Christ, he is a new being. The old is gone, the new has come.
Teka, teka! Ano ba pinagsasabi mo? English ka na English eh. Ikaw, ano ang problema mo?
Wala ho.
Saan ka nagtatrabaho?
Ah, minsan dyan, minsan dun.
Anong kursong tinapos mo?
Basta marunong ako bumasa, marunong ako magsulat. At tigilan mo na ikakaspokan ng dollar mo at walang pumapasok sa ulo ko. At hindi kita maintindihan. Halika na! Gagabihin ka pa eh!
Sa letrang
Napakambisyoso mo. Katulad mo lang magkakagusto sa kapatid ko, dudurugin muna kita. Muna kita. Gagawin kong tatlong butas sa ilong mo! Kaya-kaya kitang patumbuhin ngayon din. Pero bubuhayin pa rin kita. Alang-alang kay Cecil. Tatandaan mo to. Utang mo ang buhay mo sa akin. Masasayang lang ang pagkapulis mo.